Welcome Inken friends, Inken D I Y P H. Maintenance ng split type air con. Ang ating uh, gagawin ngayon, gagamit tayo ng ating aircon cleaning cover, split type. So ito yung na-order natin online. Subukan natin gamitin ito at tingnan natin ang review nito. Magre-review tayo mamaya kung ito ba ay malaking tulong sa paglinis ng or sa pag-maintenance ng ating split type air con. Ito yung kasama sa package na in-order natin sa aircon cleaning cover. Ito yung uh, large ang size nito at may lagayan ito ng hose na lalabasan ng tubig patungo sa labas. Ito yung pinakamahalaga.
Okay, safety first. Off muna natin to. Maintenance. Okay, tanggalin natin to. Ito, dalawa. Ito. Yan. So, pwede lang to yan. Tanggalin natin yan. Tapos yung isa. Ito naman. Tanggalin naman natin to. Papalabas yan. So, yan yung dalawa ngayon. Ito naman yung tanggalin natin. Ito. Okay. Natin itong mga wire.
Blue wire.
Ayan. Tapos, ito yung screw. Screw. Tanggalin na natin yan. Ito yung indicator sa ating temperature. Yan, isang screw lang siya. Tapos, push natin palabas. Ayan. So, ito na yung takpan natin ito ng kwanto, yung laman sa loob. Iwasan natin mabasa yan. Ayan. Tatlo yung tanggalin natin ito yung isa. Ito yung sa gitna, push natin to. Ah, push natin para mag-click sa palabas. Ayan. So tapos pwede natin i-bend tong gilid para matanggal natin. Ayan. Ingat na tayo. Ayan. So, ito sa kabila. Ayan. So ito na yung loob. Kaya kailangan na natin linisin ha. Makapal na yung alikabok. Ayan. Oh, nakita natin ha. Okay, kaya hindi masyadong malamig yung aircon natin. Dito pa lang nakita natin marumi niyan. So yun ang naging sanhi kung bakit hindi malamig yung aircon natin. Ayan. So punong-puno na siya ng alikabok. Marumi din yan. Ayan. Ha.
Ito. I-install na natin yung cleaning cover natin. Garter doon sa likod. Ito yung garterize. Ito yung garterize sa likod. Okay. Ayan. So, sentro lang natin ha. Yung kalabasan ng tubig ay dito sa labas. Ah, sentro ay yung lalabasan ng tubig nito. Ito dapat nakasentro to dito sa gitna. Ayan. Ngayon, higpitan na natin to. On. Ito. Yan. So, install natin yung hose. Dito yan. Yan. Fit. Ayan. Okay. So, yun. Higpitan lang natin yan. Ikot lang natin para okay, so hindi matanggal yung hose. Ang hose ilagay natin ito sa labas. Ito na yung hose sa labas. Okay, ilagay natin para yung tubig ko nalalabas sa hose sa labas. Okay, so
Oh, tumakbo
yeah, yeah, yeah. Hmm. Ito yung dumi na nakukuha natin. Ha. Ayan. Okay. Ayan. Hmm. Ito pa. Ayan. Oop. Hindi maiwasan. May mga leak. Kaya konti na lang.
Igo sa tubig.
Yun, unti-unti ni siyang luminaw at natatanggal na yung mga dumi.
Yan. So, malinaw na yung tubig natin. Isa na lang. So, wala na tayong nakuhang alikabok. Stop na.
Okay, so ito na yung ating nalinis. Ayan. Pero ito, malinis na yan. Ha? Malinis na, wala nang mga alikabok ko. Ayan. Ayan. Yung mga hindi manala, linisin na lang natin yan manually. So, yun. Ito na yung sa una niya. Sigurado malamig na yung aircon natin. So, gamit yung ating aircon uh, cleaning cover. Napadali ang ating paglinis.
So tapos na tayo, tanggalin na natin yung ating aircon na uh, cleaning cover. So sa review, uh, malaking tulong ang uh, ginamit natin na aircon cleaning cover dahil yung hose nalabasan ng tubig ay nailabas natin sa bintana. Ngayon ito naman ginamit natin, binubugahan natin ng ating uh, uh, hangin gamit ang ating compressor para ang purpose natin dito para madaling matuyo, makuha natin yung tubig at uh, madaling magamit natin ito.
Ito na yung ating nalinis na unit.
Ayun, ito na yon. Okay, so tapos na tayo sa paggawa ng maintenance sa split type aircon. So yun lang ka simple at pwede itong gawin sa tahanan. Yun lang mga proseso na kailangan natin. Pero uh, huwag nating kalimutan na unahin muna nating i-switch off ang ating line sa ating aircon para maging safe tayo sa paggawa ng ating maintenance o paglinis ng aircon sa tahanan. Thank you for watching Inken D I Y P H.